Videos, I, I did not see any videos, just photos. And these photos were taken, I think, um, way before um, this uh, inquiry or uh, that happened or yung posting na to sa uh, social media.
Ito ang naging pahayag ng legal officer ng Baguio General Hospital and Medical Center kasunod ng inilabas sa video ng Baguio City L G U.
Send ko no.
Sa inilabas sa video, makikita ang pagpasok ng tubig sa gusali. Ang aircon sa opisinang ito sa O P D, imbis na malamig na hangin, tubig ang lumalabas. Ang mga ilaw napundi na rin. Nauna nang inihayag ni Mayor Benjamin Magalong na nagpadala na siya ng mensahe kay D O H Secretary Teodoro Herbosa. Ito'y upang magkaroon ng malalimang investigasyon sa anyay substandard na pagkakatayo ng mga gusali sa ospital.
Nakakalungkot. So sino nag, na, sinong kwan dito? Sino ang uh, naapektuhan dito? Mga pasyente. Di ba? At ako, nalaman ko, ibig mo sabihin, hindi ako iimik.
Pero depensa ng pamunuan ng B G H M C, matagal na raw na naayos ang mga ito.
Well, ito mga ano to eh, mga isolated areas um, sa ano sa bagong building. Actually, uh, yan ay uh, parang I think uh, soft opening ata nung time na yon. Uh, and at matagal na pong na-rectify. At dito naman sa Baguio, ang talagang pang-test kung tapos na talaga ang ang building or sarado na talaga lahat or na-seal na lahat is talagang ulan. Kaya yun po.
Sa usapin naman sa kalidad ng mga gusali,
Relative, opinion lang naman niya yun. And so, there has to be an investigation para matukoy kung talagang totoo yung uh, accusation niya. Uh, however, uh, as to us here in B G H M C, we have followed the rules, yung procurement rules, and uh, na-inspect naman po yan ng aming mga engineers.
Sino yung favored contractor na marami ring ginagawa rito sa buong siyudad ng Baguio.
nakahanda naman daw ang pamunuan na sagutin ang mga akusasyon sakaling pagpaliwanagin sila ng Department of Health. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.